Ikinalugod ng mga kongresista ang positibong pagtanggap ng ilang senador sa kanilang resolution of both houses number seven na patungkol sa pag-amyenda sa economic provisions ng konstitusyon. Iginiit din ng Kamara na sana'y ito na lamang ang pagtuunan ng pansin ng Senado kaysa ang mga kontrobersya tulad ng umano'y kudeta sa kanilang hanay. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Pumalag ang mga kongresista sa lumutang na alegasyon na sa Kamara umano galing ang isyu ng kudeta sa liderato ng Senado. Sa isang press conference, pare-parehong itinanggi ni na P B A Party List Representative Migs Nograles, One Rider Party List Representative Rodge Gutierrez at Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong na may kinalaman sila rito. Bagamat co-equal body, may kanya-kanya naman anilang desisyon at direksyon ang Kamara at Senado, kaya't hindi nila alam kung bakit sila nadadamay sa issue. Una na ring itinanggi ng mga senador na may namumuong kudeta o palitan ng liderato sa kanilang hanay.
We don't know why they keep on tagging us every time there's an issue coming up. We will respect the independence, I mean, the, yeah, the independence of our co-equal branch, the Senate. This is entirely up to the Senate.
Bakit pag nag-aaway-away po ang Senado, kami pa rin po ang may kasalanan? Wala naman pong kinalaman ang House of Representatives sa gusto ng Senado with, with in terms of their leadership. They have their own internal rules. We respect their rules. We respect um, who they want to place as their leader.
According to some quarters of the Senate, mga congressman lang daw po kami. Napakalakas naman po natin kung makaka-influensya po kami dyan sa upper chamber.
Imbes na kontrobersya, muling nanawagan ang mga kongresista sa Senado na pagtuunan na lang ng pansin ang pagpasa sa kanilang Resolution of Both Houses number six, lalo na ngayong may Resolution of Both Houses number seven na rin ang Kamara. Magkapareho lang ang nilalaman ng R B H six at R B H seven na naglalayong maamyendahan ang ilang economic provisions ng konstitusyon alinsunod sa hangarin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ibayo pang mabuksan at mapaunlad ang ating ekonomiya. Sa isang pahayag, tinawag na positive development ni Senador Sonny Angara ang naging hakbang ng Kamara. Masaya naman ang mga kongresista dahil mukhang nagkakaroon na ng liwanag sa issue.
The House is very, very sincere to work with the Senate uh, in visit, revisiting our Constitution, specifically the economic provisions. Uh, we are happy that they, that the Senate, uh, Senator Angara, has a positive response uh, when yesterday the leadership of the House filed R B H seven, adopting the version uh, of the Senate. It only goes to say that matagal na po namin sinasabi, let's work together, let's, let's discuss about the economic uh, provisions in the Constitution And possible to have a healthy discussion, a healthy debate, rather than dwell so much on name-calling and yung patutsada at mga marites.
Para naman tuluyan ang umusad ang economic charter change sa Kongreso, iginiit ni Congressman Adiong na sana'y itigil na ng Senado ang investigasyon ukol sa People's Initiative. Dahil natatabunan lang nito ang magagandang bagay sanang dapat malaman ng publiko ukol sa economic chacha. Kaugnay niyan, pumalag din ang mga kongresista sa pag-uugnay ng isang senador sa ayuda para sa Kapos ang Kita Program o A K A P sa P I at sinabi pang kinuha lang umano sa pondo para sa Military Pension Fund at iba pang programa ang inilaang panggastos dito ngayong taon.
The G A A was signed on December. It's already almost the end of February. Bakit ngayon lang din kino-question to? Di dapat po, especially during the BICAM, if talagang may irregularities, this should have been raised as early as the discussions. At bakit po ngayon kino-question to sa timing na malaking issue? Yung nakakatakot po dito is, sa bawat na lang po na ayuda ibibigay namin sa taong bayan na kasama po sa uh, trabaho po ng public officials, public servants, uh, bakit nire-relate dito sa People's Initiative? Bawal na po ba kaming magbigay ng tulong sa mga taong bayan at gagawin kaming masama uh, sa pagbibigay ng nakakabuti naman po sa mga tao?
Sabi ng mga kongresista, nananatili silang bukas sa anumang pag-uusap o debate kasama ang mga senador para mabigyang linaw ang mga usapin ngayon, lalo na patungkol sa charter change. Sa kabila ng iba't ibang isyu ngayon, pagtitiyak ng mga kongresista, pagtutuunan nila ng pansin kung anong pinakamahalagang hakbang at pinakamainam para sa ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.